Na po itong si Congressman Marcoleta at sa unang pagkakataon ay hinahamon po itong si Pangulong Marcos na umanay sagutin ang hamon ng sambayanang Pilipino. Ang uh, sinasabing kailangan niya ng sagutin ang hamon na patunayan na hindi siya umano ngagba or gumagamit ng pulburon at sa pamagitan ng isang pulburon testing, ito po yung hair follicle drug testing para malaman kung totoo nga ba ang akusasyon laban sa kanya. Alam po natin mga kababayan, kung uh, siya talaga ay talagang gumagamit pa hanggang ngayon, malamang at sa malamang ay hindi ito kakasa at hindi tatanggapin yung hamon sa kanya ni Congressman Marcoleta. Dahil ang hamon na ito, matagal na ito mga kababayan po natin. Matagal na na sinasabi ni P R R D. Ngunit hindi ito sumasagot at hindi rin ito dinideny ng kanyang asawa, ng kanyang anak at ng kanyang kapatid na si Imee Marcos. Kayo po mga kababayan, kung kayo po ang tatanungin, dapat po ba na sagutin ni Bongbong Marcos ang hamon sa kanya ni Congressman Marcoleta na mag-hair uh, follicle drug testing na ito para mapatunayan? Ito po, panoorin natin ang isa po sa mga episode kung saan nabanggit po itong sinasabi ko sa programa na Saganang Mamamayan.
Uh, video na inilabas nila kasabay nung uh, SONA ng ating uh, Pangulo Jen, ano?
Aha. Nagsimula po yan, anong estado sa Amerika yan, Nelson? Na doon nag isang pagtitipon ng uh, grupong Maisug.
Sa ano? Maisug Rally, oo. Oo.
Yan, Maisug Rally. Doon daw po nila inilabas yung video na yan, Kong. Bagong, halos kasabay nga nung uh, SONA ng Pangulong Bongbong Marcos. Kaya naging konklusyon nga ni Defense Secretary Gibo Teodoro, talaga may planong i-destabilize ang kasalukuyang administrasyon, Kong.
So dahil nga sa uh, ang unang nakita kong nagsalita riyan ay si uh, D I L G Secretary Benhur Abalos.
Opo, nagpa-press con pa po siya dyan.
Pagkatapos ay sinundan ni Defense Secretary Gibo Teodoro, ibig sabihin sineryoso nila yung uh, yung video na lumabas diyan.
Opo. Mm. Ako naman po, talagang seryoso naman talaga.
Seryoso talaga.
Opo.
Uh, ako, anong makita ko yon, uh, hindi lamang magkahalong lungkot din at pangamba, ako'y nag-alala kung anong ibubunga nitong, uh, nitong video na lumabas kasabay po ng uh, SONA ng ating uh, Pangulo.
Mm. Okay. Mm-mm.
Na, at nakita ko sa mga initial na reaction habang uh, yun nga, nagkakaroon ng uh, uh, press con ang ating uh, dalawang uh, cabinet members, eh, eh lalong lumalala, eh lalong kumakalat, eh lalong lumalalim ang pagtatalo kung ano at ano ang totoo sa likod ng video na yan.
Opo. Mm. Oho, oho.
Ngayon, ang aking, ang aking pag-aalala, Jen, ay nakabatay dun sa katungkulan natin na ang ating bansa unahin natin.
Ah, opo, totoo naman.
Ang proposition dito ay, ito ba ay magbubunga ng pagkakawatak-watak At uh, pagkakabahabahagi na naman ng ating ng ating mga mamamayan sapagkat alam mo, naharap na naman tayo sa isang ano, sa isang eleksyon na next year.
Oo.
Ito'y malapit na.
Totoo po. At saka ko.
Kaya madali ang dapat.
Uh,
Kaya kung drug test ang kinakailangan, palagay ko kailangan eh, sumailalim ang ating Pangulo sa sa drug test. Uh,
Ayun, magandang hamon po ito mga kababayan po natin ha. Narinig niyo po, lalo na po sa mga taga-suporta ng ating presidente, ah, si Congressman Marcoleta na ang ah, mismong nanawagan at naghahamon dito sa ating presidente. Para matapos ng isyong ito, para mawakas na ito, isagutin niya na nga po itong hamon ito. Ang tanong, sasagot po ba? Ah, at ano pa po yung mga justification ni Congressman Marcoleta na bakit umano kailangang sagutin ito ni Bongbong Marcos? Mga kababayan.
uh, para para sa akin, yung pagdidignify hindi na importante sa akin yun eh.
opo. Okay, oo.
Kung ang itutumbas naman ang gagawin ko dyan ay kapanatagan ng aking bansa.
Ah, bagay, pwede po.
Kung ang katumbas nito ay <clears throat> lalong uh, lalong magiging matuwid yung moral compass ng Panguluhan dyan.
Oo. Oo, oo.
Uh, mawalang galang na sa payo ng ibang advisors niya.
Opo, opo naman.
Kasi ang, ang aking, ang aking uh, tinutukoy dito, yung madali ang pagre-resolve, yung mabilis na maisantabi.
Oo.
Once and for all, i-address natin, wala na yung uh, patumpik-tumpik para hindi tumagal, para hindi lumalim.
Oo.
Pagka natapos ito, ay makakapag, uh, makakapaggobyerno ka ng walang ano, nang, na, hindi ka madidistract sa iyong gawain diyan.
Hindi naman kaya hindi naman kaya kung maging patibo, maging bait lamang ito kasi alam niyo naman ang paratang, walang, wala akong katapusan ito. Lahat, baka mamaya, naging negatibo. Baka mamaya panibagong paratang na naman ang uh, ikulakol sa Pangulong Bongbong Kong. Di ba?
Hindi, hindi siguro mangyayari yun.
Ah, ganun ho.
Kapag ka, sabi ko nga sa iyo, ay yung gagawin mo ay isang mabisa at mapagtitiwalaang paraan para sa
Ah, okay.
Oh, yun. Ah, narinig po natin ha. At uh, kahit ako naman siguro sa aking sarili mga kababayan. Ha? Kung napatunayan na po ni uh, Marcos Junior na ang akusasyon ay hindi totoo, na isa publiko niya na po yung kanyang pagpa, pagpapapulburon test at nakita po natin na negatibo, eh di itigil na natin ito. Lalo na po yung pagtawag sa kanya na ngagba or bangag, eh dapat na natin itigil kung mapapatunayan niya na talagang negatibo po yung magiging resulta. Ang tanong, <laughs> magiging negatibo kaya ang resulta? Kakasa kaya ito? O, yan ang hamon natin ngayon. Yan ang tanong pa natin. Dahil sa resulta, eh, madali lang po yan. Eh. Mabilis lang po yan. Eh. Dito po sa hamon, kaagat po siya. Ah, ah, tatanggapin niya ba yung hamong ito? Yun talaga. Eh, nakita natin, Dalawang taon na, eh, hindi niya pa sinasagot eh.
Yung ginawa nilang ito <clears throat> ay talagang uh, maw- mawalan ng ano, mawalan, mawalan ng saysay.
Oho.
So kahit na ano pang gawin mo, para kang yung uh, para kang yung isang bata na nakalagay sa literature, uh, The Boy Who Cried Wolf, di ba?
Ah, opo, opo, oo.
Sinabi niya ng ganito, pinaniwalaan siya.
Mm-mm.
Pagkatapos nagsalita na ng pinaniwalaan. Ngunit sa pangatlo ay nabuking na siya.
Opo.
Hindi, dito hindi ko naman sinasabing may pangalawa pa.
Oho.
Pero ako, sa gusto ko, sa kauna-unahang pagkakataon, birahin mo na.
Opo.
Ang aking, uh, ang aking mungkahi dyan ay uh, magpa-drug test na lang siya.
Oho.
Kung ano yung uh, kung ano yung pamamaraan, hindi ko masyadong kabisado. Uh, ano ba yung pamamaraan dyan din?
Meron kasi urine yan, meron blood, meron din D N A, meron din sa part ng hair, hair follicle. Pero ako kung pwede siguro.
Kung ano yung pinakamabisa,
Mm, lahat na, gawin na lahat. Gawin na lahat para talagang siguradong hindi gumagamit. Eh, yun lang po yan.
yun ang importante.
Oo, oo.
Kung ano yung pinakamabisa at
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm-hmm.
kung ano yung pagtitiwalaan ng mga tao para sa ganun, kung ano man ang maging resulta, wala sila ngayong may, may mapupuna,
Mm-hmm.
Ayun.
wala silang sasabihin na, oh, hindi totoo, hindi. Lahat kasi kinakailangan ito ay conclusive.
Ayun.
Ibig sabihin, wala nang puwang yung pagdududa.
Ayun, opo. Mm-hmm.
So kapag ka nagpa, nag, sumailalim siya sa isang mabisa at mapagtitiwala ang drug test, conclusive na yon, wala nang tanungan ngayon.
Tama, tama. Ayun.
Oho.
So ang magiging resulta ngayon, Jen, magiging payapa tayo. Wala nang, wala nang uh,
Oho. Mahihinto na yung issue ng droga, Kong.
biglang may
Oh, yun. Tama yan. May hinto na po yung issue ng droga.
hinto yan.
Yan.
Yun ang, yun ang kailangan natin. Sa palagay ko, yun ang dapat niyang gawin din.
Oho. Sa isang uh, P R strategist, uh, national expert, ano masasabi mo sa bagay na yan?
Itong si Kuya Nelson mukhang <laughs> hindi pa pabor. <laughs>
Sa akin, ha?
Oo.
Mm.
Ako, kung ako tatanungin eh.
Oo.
Hindi, hindi ako papayag.
Oo, oo, oo.
<laughs> Hindi papayag si Kuya Nelson.
Na drug test?
Na magpa-drug test yung kliyente ko?
Mm. Oo.
Uh, ganon.
Hindi,
Oo, kasi <laughs>
kasi mananalo yung, yung kalaban ko eh, di ba?
mm.
Oo.
Parang it's uh, against me, di ba?
Mm.
Parang ganun.
Oo.
Oh, kasi ka naman eh, kliyente mo, eh, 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 ikaw kasi, ano ka, professional ka eh.
Oh, kliyente kasi eh. Eh, professional ano lang.
Oo.
Oo, yung, uh, uh, oh, pero as a professional uh, advisor, kung ano man,
Pero nasa kliyente ko kung siya'y papayag o hindi. Mm.
Opo.
eh, ang, ang iniisip mo yung image ng ano mo.
Image.
Eh,
Yes.
Sir.
ngunit ka, hindi mo tinitingnan yung likod na mangyayari.
Yung kapakanan ng buong
Halimbawa, kung
Oh, wala kayong magagawa dyan. Sobrang talino po ni Congressman Marcoleta. Kaya kung gusto nyo makikipagdebate sa kanya, pasensya na lang. Dahil siguradong wala kayong magagawa dito sa pakikipagdebate kay Congressman Marcoleta.
bansa.
uh, yung kapakanan ng buong bansa, lumawak ito, lumalim ng lumalim, kung hanggang saan na napunta,
Mm-hmm.
Mm-mm.
eh, yun ang hindi napupursi ng
Ayun nga.
Oho.
professional advisor.
Kaya nasa
So, yan ha mga kababayan po natin, malinaw po itong uh, hamon po ni Congressman Marcoleta. Naka, kung talagang gustong patunayan ni Bongbong Marcos na hindi po siya talaga gumagamit ditong illegal na pulburon, Ah, base rin po sa video na pinalabas at kinounter po at uh, sinasabing uh, hindi daw po ito totoo, paninira lang daw po ito, sabi ni Secretary Abalos at ni Secretary Gibo Teodoro. Palagay ko ito po talaga yung pinaka, pinakasagot yan. Personally ako, gusto ko na sagutin niya ito sa pamamagitan pa talaga ng pagpupulburon test para malaman natin ang katotohanan na hindi na po tayo salita ng salita dahil hindi niya naman sinasagot. At least kung sagutin niya ito, base rin po sa hamon ni Congressman Marcoleta, hindi mas maganda. Pero palagay ko hindi ito sasagot, mga kababayan. Kahit pa si Congressman Marcoleta ang nagsasabi dito. So mukhang negative ito. At uh, posibleng wala na pong mga next episode, wala na pong next hamon na ito. Kasi posibleng ha, sisitahin ito ni Tambaloslos uh, itong sinabi po ni Congressman Marcoleta. Pero malaking ano ito ha, malaking uh, media itong uh, Net twenty-five. So ngayon titingnan natin kung gugurgurin, gigipitin po ba nila ang Net twenty-five dahil lang sa sinabi ni Congressman Marcoleta na dapat magpa-testing na po itong si uh, P B B M. Kasi first time po itong nangyari sa ibang mainstream media. Sa ibang mainstream media, mga kababayan, never po sila na naghahamon na magpa-pulburon testing na po itong si B B M. Never po. So binabalita nila base doon sa sinasabi po ni Secretary Abalos na ito ay fake, hindi umano ito totoo. Yun ang po yung kanilang binabalita. Pero yung personally, yung host nila, uh, o kung sino mang politiko o sino mang congressman ang maghahamon ah, na kaalyado po ni Tambaloslos, itong si Congressman Marcoleta, kaalyado ito ni B B M. Pero siya na mismo yung nananawagan na sagutin ni P B B M ang hamon ng sambayanang Pilipino. Abangan po natin yan, mga kababayan. Excited pa ako dito ah, sa mga susunod pang uh, hamon or uh, follow-up na hamon po ni Congressman Marcoleta. Okay, yan lang po muna mga kababayan at maraming salamat po sa inyong lahat.